Naisip mo na ba kung gaano ka pa katagal mabubuhay matapos ang edad na pitumpu? Sa yugtong ito ng buhay, bawat taon ay parang regalo. Ang bawat hakbang, bawat hinga, ay mas may bigat, mas may kahulugan. Ngunit ang ating katawan, tahimik na nagbibigay ng senyales. Mga simpleng palatandaan na, kapag binigyang pansin, ay maaaring magsabi. Malakas ka pa ba? O may kailangan ka ng baguhin? Bago tayo magpatuloy, kung ang video na ito ay sa tingin mo ay mahalaga para sa iyo o sa kakilala mong senior, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Sa payo ni Lolo, ang bawat linggo ay may bagong gabay para sa mas mahaba, mas payapang buhay. Marami sa mga matatanda ay masigla pa rin kahit lampas walumpu, samantalang ang iba ay unti-unting humihina. Ano kaya ang dahilan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pito senyales na may basehang medikal na tumutukoy kung gaano pa kahaba ang iyong maaaring itagal. At higit sa lahat, kung ano ang maaari mong gawin ngayon para mapabuti ang iyong lakas, isip at puso. Tara na! Simulan natin sa unang senyales, ang bilis ng iyong paglalakad. Senyales hash isa, bilis sa paglalakad. Mas mabilis kang maglakad, mas malamang na mas mahaba ang iyong buhay. Ito ang natuklasan sa isang malaking pag-aaral mula sa V I A na sinuri ang libu-libong matatanda sa loob ng maraming taon. Ang simpleng bagay tulad ng iyong gait speed o bilis sa paglalakad ay maaaring maging prediktor ng kalusugan ng puso, utak at kabuuang resistensya ng katawan. Isipin mo, sa palengke, sino ang mga lolo o lola na mas mabilis makalakad ng walang baston o hindi kailangang huminto kada ilang hakbang? Madalas, sila rin ang mga mukhang alerto, may sigla sa mukha, at kayang magkwento ng buo at malinaw. Sa kultura natin sa Pilipinas, marami sa mga matatanda ay umaasa sa mga apo para sa gawain sa labas. Pero ayon sa mga doktor, ang kakayahang maglakad ng tuloy-tuloy, kahit mabagal, ay tanda ng kalayaan at lakas. Kapag bumagal na ang lakad, kadalasang senyales ito ng panghihina ng mga kalamnan, posibleng pagbaba ng kognisyon, at simula ng paglaylay ng sirkulasyon ng dugo. Ang magandang balita. Kaya itong baguhin. Sa halip na umupo buong araw, maaari kang mag-ehersisyo sa bahay. Maglakad ng paikot sa loob ng bakuran. Gumamit ng hagdanan paakyat baba kahit ilang minuto. O simpleng maglakad sa loob ng bahay habang nagsasalita sa telepono. Hindi mo kailangang maging mabilis gaya ng bata, pero ang maayos at regular na lakad ay senyales na ang katawan mo ay gumagalaw ng tama. Kung mapansin mong bumabagal na ang lakad mo o kailangan mong huminto para huminga, huwag balewalain. Ito ay paalala ng katawan mo na kailangan niyang gumalaw ng mas madalas at may mas kaunting stress. At kung ikaw ay nag-aalaga ng isang nakatatanda, bantayan ito. Mas bumagal ang lakad.
Mas maikli ang hakbang. Mas madalas na uupo. Lahat ito ay senyales na kailangang gumawa ng mga pagbabago sa pang-araw-araw na galaw. Senyales hash dalawa, lakas ng pagkakakapit, grip strength. Kapag kinamayan mo ang isang tao, gaano kalakas ang kapit mo? Baka hindi mo ito iniisip bilang sukatan ng kalusugan, pero ayon sa mga mananaliksik, ang lakas ng pagkakakapit ay isa sa pinakamaasahang senyales ng mahabang buhay. Ayon sa isang malawak na pag-aaral mula sa Japan at Europe, ang mga matatandang may mahina ang grip strength ay may mas mataas na posibilidad ng pagkakaroon ng sakit sa puso, mas maagang pagkamatay, hirap sa pagbangon at paggalaw araw-araw. Sa kultura natin, madalas ang matatanda ay nagiging mas mahinhin, tahimik, at hindi na gaanong ginagamit ang kamay. Ngunit isipin mo ito, kung hindi mo na kayang magbukas ng bote, bitbitin ang bag ng pamamalengke, o kahit hawakan ng buo ang tasa ng kape, paano mo masusustentuhan ang iyong kalayaan sa araw-araw? Ang mahina na grip strength ay madalas ding senyales ng nawawalang muscle mass, sarcopenia, bumababang nerbiyos sa kamay at braso, at pagbabago sa balanse ng katawan. Ngunit tulad ng lakad, kaya itong palakasin. Narito ang ilang simpleng paraan na ginagawa pa rin ng mga lolo at lola sa probinsya. Magbalat ng prutas o gulay araw-araw. Gumamit ng goma o bola para sa paghigpit ng kamay. Magwalis o maggapas ng damo sa bakuran. Gumamit ng timba imbes na hose, lahat ito ay aktibo sa kamay. Hindi mo kailangang makipagkamay ng parang atleta, ngunit kung kaya mong pumisil ng mahigpit, magdala ng maliit na balde ng tubig, o hawakan ang kamay ng apo mo ng buong lakas, ibig sabihin niyan ay malayo pa ang takbo ng buhay mo. Senyales hash tatlo, kalayaan sa pang-araw-araw na gawain. Tanungin mo ang sarili mo, kaya ko pa bang mag-isa? Kung kaya mong magluto ng sarili mong pagkain, magligpit ng gamit, maligo, magbihis, at gumamit ng palikuran ng hindi humihingi ng tulong. Ibig sabihin nito ay mataas pa ang antas ng iyong functional independence, at ito ay malakas na senyales ng mahabang buhay. Sa mga barangay sa Pilipinas, may mga lolo na kahit walumpu't lima anyos na, ay abalang nag-aayos ng tanim sa bakuran. May mga lola na, kahit mabagal ng kumilos, ay ayaw pa ring paalalahanan sa bahay. Gusto nila, sila pa rin ang naghahanda ng agahan, nagsasampay ng labada, at nagbabantay ng apo.
Bakit mahalaga ito? Ayon sa mga pag-aaral sa Japan at Europa, ang pagkawala ng kakayahang gawin ang simpleng gawaing bahay ay isa sa mga unang palatandaan ng nalalapit na pisikal na paghina. Kapag hindi na natin kayang asikasuhin ang sarili nating katawan o espasyo, unti-unti ring nawawala ang tiwala sa sarili, ang galaw ng katawan, at ang pag-ikot ng utak sa pang-araw-araw na gawain. Pero tandaan, hindi kailangang gawin lahat ng minsan. Ang mahalaga ay may ginagawa ka pa rin para sa sarili mo. Ikaw ba ang nagtitimpla ng kape mo? Nagsasara ka ba ng bintana tuwing gabi? Nakakagawa ka pa ba ng konting gawaing bahay, kahit paunti-unti? Kung napakahalaga niyan. At kung hindi na masyado, baka oras na para unti-unting ibalik ang mga galaw na iyon, kahit ilang minuto sa isang araw. Ang kalayaan sa katawan ay konektado sa kalayaan sa isipan. At sa bawat maliit na bagay na kaya mong gawin mag-isa, isang hakbang ka palayo sa pagdepende sa iba. Sinyales hash apat, talas ng isipan, mental sharpness. Naaalala mo pa ba kung saan mo inilagay ang salamin mo? Alam mo pa ba ang petsa ngayon o kung anong araw ng linggo? Kapag kausap mo ang apo mo, nakakasabay ka pa ba sa kwento? Ang mga simpleng tanong na ito ay hindi biro. Ayon sa mga neurologist, ang kakayahang tumutok, mag-isip ng malinaw, at makipag-usap ng tuloy-tuloy ay senyales ng matibay na utak at mas mahabang buhay. Ang mental sharpness o talas ng isipan ay mahalagang batayan sa kalusugan ng matatanda. At sa maraming pag-aaral sa Asia at Europa, nakita na ang mga matatandang may malinaw pa rin ang pag-isip ay mas aktibo, mas masigla, at mas may kontrol sa sarili. Sa Pilipinas, mapapansin mo na ang mga lolo at lola na palaging nakikipagkwentuhan, tumutulong pa rin sa tindahan, o nagbabasa ng dyaryo araw-araw, sila ang mga hindi mabilis tumatanda sa pag-isip. Ang utak ay parang kalamnan. Kapag hindi ginagamit, humihina. Kapag ginagalaw araw-araw, tumatagal. Narito ang ilang paraan para mapanatili ang talas ng isipan. Magbasa ng libro, kahit ilang pahina bawat araw. Makipag-usap sa mga kaibigan o kapitbahay. Maglaro ng mga simpleng laro gaya ng sungka o baraha. Gumawa ng listahan ng dapat gawin para sa araw. Maging aktibo rin sa pagkukwento, sabihin sa mga apo ang mga karanasan mo noong kabataan. Bawat alaalang inaalala at isinasalaysay mo ay ehersisyo para sa utak. Kung mapapansin mong nahihirapan ka ng sundan ang usapan o madalas mong nakakalimutan ang mga bagay-bagay, huwag matakot, simulan mo lang muli ang pagsasanay. Bawat araw ay pagkakataon upang bumalik sa ritmo.
Sinyales hash lima, lalim ng ugnayan sa iba. Kumusta ang pakikitungo mo sa mga tao sa paligid mo? May kausap ka pa ba araw-araw? May tumatawag pa ba sa'yo, hindi lang kapag may kailangan, kundi para lang kumustahin? Ayon sa mga pag-aaral, ang mga matatandang may malalim at positibong ugnayan sa ibang tao ay mas humahaba ang buhay kumpara sa mga nakatira mag-isa, hindi nakikihalubilo, o wala ng suportang emosyonal. Sa ating kultura sa Pilipinas, mahalaga ang pamilya. Madalas ay maraming nakatira sa isang bahay, lolo, lola, anak, apo, minsan pati pamangkin. Pero tandaan, ang dami ng tao sa paligid mo ay hindi laging sukatan ng koneksyon. Ang tanong ay, may malalim ka bang ugnayan? Kapag may taong nakikinig sa iyo, kapag alam mong may naghihintay sa kwento mo, lumalakas ang puso. Kapag may pinagsasaluhan kang saya at alaala, gumagaan ang bawat araw. Hindi kailangang marami. Minsan, isang kaibigan lang na handang makinig. Isang apo na gustong makinig sa kwento mo. Isang kapitbahay na makakasabay sa pag-inom ng kape. Kung nararamdaman mong unti-unti kang lumalayo sa pakikipag-ugnayan, humakbang ka muli. Tumawag. Mag-text. Umupo sa labas at makipagkwentuhan sa dumadaan. Dahil bawat ugnayan ay nagbibigay buhay sa ating puso at isipan. At kung ikaw naman ang mas malakas, ikaw ang lumapit. Dahil minsan, ang pakikipag-usap mo sa isang matandang tahimik lang sa isang tabi, iyan ang mismong magpapahaba ng buhay niya. Sinyales hash anim, lalim at ganda ng iyong tulog. Kumusta ang tulog mo kagabi? Nakakatulog ka ba agad, o ilang oras ka pang gising sa kama? Madali ka bang magising sa madaling araw? O palagi ka bang pagod paggising? Ang kalidad ng tulog ay isa sa pinaka hindi napapansin na sinyales ng kalusugan at haba ng buhay. Hindi sapat na matulog lang, kailangan ay maayos at tuloy-tuloy na tulog. Ayon sa mga pag-aaral sa matatanda, ang mga lolo't lola na may malalim na tulog, mas bihirang magkasakit, mas alerto sa araw, at may mas maayos na takbo ng emosyon. Sa Pilipinas, madalas nating sinasabing, matanda na kasi, konting tulog lang okay na. Pero hindi ito totoo. Ang utak at katawan ay nangangailangan pa rin ng anim, walo oras ng tuloy-tuloy at tahimik na tulog, kahit ikaw ay lampas pitumpu na. Narito ang ilang paraan para mapaganda ang iyong tulog.
Huwag uminom ng kape o tsaa sa gabi. Magbasa ng ilang pahina bago matulog. Iwasan ang i o cellphone habang nasa kama. Ugaliing magdasal o magpasalamat bago pumikit, nakakatulong ito sa pagkalma ng isipan. Ang mga lolo at lola sa probinsya, na sanay matulog ng maaga at gumising kasama ang araw, madalas ay may mas maayos na ritmong pangkalusugan. Hindi sila nagpupuyat, hindi kumakain ng sobra sa gabi, at marunong magpahinga ng buo. Kung napapansin mong palagi kang pagod kahit matagal kang nakahiga, baka hindi sapat ang kalidad ng iyong tulog. At kung madalas ka namang magising ng tatlo leng o apat le, maaaring ito ay may kaugnayan sa stress o hindi natapos na emosyon. Ang pagtulog ay hindi katamaran, ito ay sagradong bahagi ng pag-aalaga sa katawan. Senyales hash pito, pananaw sa buhay, pag-asa, pananampalataya, attitude positibo. Madalas mo bang sabihin sa sarili mo, "Kaya ko pa ito. Marami pa akong magagawa"? O mas madalas mo bang iniisip, "Wala na akong silbi. Nag-aantay na lang ako"? Ayon sa siyensya, ang pananaw mo sa buhay ay may direktang epekto sa haba ng iyong buhay. Ang mga matatandang positibo, may layunin at may paniniwala sa bukas, mas matagal na bubuhay. Sa Pilipinas, ang mga matatandang aktibo sa simbahan, may kausap sa barangay, o may tanim sa bakuran ay mas may gana sa buhay. Kahit may nararamdaman na sa katawan, hindi nila iniinda dahil ang isip nila ay buhay pa rin. Ang utak at puso ay konektado. Kapag puno ng pag-asa ang isipan, mas tumataas ang resistensya ng katawan. Kapag may paniniwala ka na bukas ay may saysay pa, gumagalaw pa rin ang lakas mo kahit may edad ka na. Narito ang mga senyales ng positibong pananaw. May inaabangang gawin araw-araw. May tao kang gustong makausap o tulungan. Marunong kang tumawa kahit may pagsubok. Nagpapasalamat ka sa maliliit na bagay. Kung nawawala na ang mga bagay na ito sa'yo, huwag kang matakot. Maaari mo silang ibalik dahan-dahan. Simulan sa dasal. Sa pagtatanim. Sa pagtawag sa isang kaibigan. Sa pakikinig sa sarili mo. Ang payo ni Lolo ay paalala. Ang edad ay numero lamang. Ang paniniwala sa sarili, yan ang tunay na batayan ng buhay na mahaba. Ngayong napag-usapan na natin ang pito senyales, balikan natin sandali. Bilis ng paglalakad. Lakas ng pagkakakapit. Kakayahang kumilos mag-isa sa araw-araw. Talas ng isipan.
Lalim ng ugnayan sa kapwa. Lalim ng tulog at kalidad ng pahinga. Pananaw sa buhay at paniniwala sa sarili. Lahat ng ito ay simpleng bagay. Walang kailangan na mamahaling gamot. Walang hinihingi kundi kaunting pansin at gawaing makabuluhan araw-araw. Ang payo ni Lolo ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito'y paalala na ang malusog at mahabang buhay ay bunga ng maliliit na desisyong inuulit natin araw-araw. Isang lakad sa umaga. Isang salita ng pasasalamat. Isang yakap sa apo. Isang taimtim na dasal. Ang lahat ng ito ay gamot na hindi mo mabibili sa botika, pero makikita mo sa sarili mong kilos. Kung naramdaman mong may senyales ka na dapat bantayan, huwag matakot. Ang mahalaga ay alam mo na ngayon kung ano ang babaguhin. At kung ang katawan mo ay humihina, alalahanin, ang puso't isipan ay pwedeng lumakas muli. Ikaw ay mahalaga. At habang pinipili mong mabuhay ng may layunin, mas humahaba at lumalalim ang halaga ng iyong mga araw. Maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe ka na sa Payo ni Lolo para sa mga susunod pang paalala, kwento, at lakas para sa mga tulad nating may edad na pero may laban pa. Hanggang sa muli. Ingat ka at mabuhay ka ng mahaba.